Kung meron kang limang pirasong saging dyan, ganito yung gawin mo kasi marami kang magagawa at hindi lang yun, kaunti lang yung ingredients na gagamitin natin dito. Kaya pwedeng pwede mo talaga ito gawing pangtinda. Kaya naman tara, simulan na natin. Meron ako dito limang piraso na overripe na saging. Mas malasa at mas matamis kapag overripe yung ginamit mo. Balatan lang natin ito at smash na rin natin gamit yung tinidor. Kapag na-smash na natin ito, mag-add na tayo ng dalawang one-third cup white sugar, one teaspoon salt, and one fourth cup butter. Pagkatapos haluin lang natin ito ng mabuti. Kapag okay na, mag-add na tayo ng one teaspoon vanilla extract and two large egg. Mix lang natin ito ulit. Ginamitan ko na ng whisk para mas mabilis kasi meron pa itong mga saging na buo-buo. Okay na ito, add na natin dito yung three cups all-purpose flour, three tablespoon baking powder. Kapag okay na, haluin lang natin ito ng mabuti. Pagkatapos, set aside muna natin. Dito sa meat grinder, maglalagay lang ako ng three cups breadcrumbs at cheese powder. Itong procedure na to, pwede mo nang i-skip kasi gusto ko lang naman sa breadcrumbs is mas madurog pa. Kaya pwedeng pwede na yung paghaluin mo na lang yung cheese powder at breadcrumbs kahit hindi mo na gagamitan ng meat grinder. Naglagay lang ako dito ng oil sa aking kamay at pati na rin dito sa cup para hindi dumikit yung dough dito. Itong cup ko nga pala na ginamit dito ay one fourth cup ito. Malaki na rin siya kapag naprito na dahil nagdo-double yung size niya. Pagkatapos natin masukat ito, i-coat lang natin sa breadcrumbs with cheese. Kapag na-coat na natin ito, i-shape lang natin ito into donut at butasan lang natin yung gitna nito gamit yung daliri. At ayan, ganyan lang kabilis. Nagpainit na nga rin pala ako ng mantika at mag-start na kaagad tayo magprito. Saktong init lang dapat yung mantika para hindi kaagad masunog yung labas nito. Kapag ganito na na golden brown na, tanggalin na natin to dahil luto na. Kung meron kang saging dyan, subukan mo na to kasi masarap siya at mura lang din yung mga ingredients na ginamit natin.
Tikman na natin itong banana donut. Grabe, sobrang dami kong nagawa. Ilang piraso na yung ginamit natin? two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen. Ayan, fifteen na ganito yung nagawa ko sa limang piraso ba yun or apat na saging. Ayan, tikman na natin to.
Hindi mo nabilang na ano lahat kinain kasi namin.
Kasi kinain na yung iba eh, dito na bilang. <gasps> Ayan oh. Ayan. Konti lang yung ingredients at masarap pa. Mm. Lasang-lasa mo pa rin talaga yung saging. Medyo matamis siya para sa akin. Siguro gawin nyo ng one-third yung sugar. Mm. Ang sarap ng cheese, tapos yung tamis nagbabalance. Mm. Best donut. I think pwede nyo rin itong i-bake. Mm. Ang sarap. Ang sarap nga talaga legit. Mm. Mm. Masarap sa black coffee. Mm. Isang piraso pa lang busog ka na.